Umiyak nga ba si Bunso nung first day niya sa school? Eto na nga, mga kamamis. Nagring na yung bell sa school nila at pwede na daw pumasok ang mga bata sa classroom. Kinakabahan nga ako habang naglalakad kami papasok sa loob. Baka nga'y kasi umiyak tapos umayaw na, edi wala na. Ay, nakahinga ako ng maluwag kasi nga nung pagdating namin sa loob, hindi naman siya umiyak, umupo naman siya ng kusa. Yung mga ibang bata naman, pagkapasok sa loob, nagsisilabasan na ng mga baon nila. Akala nila kakain lang sila sa loob. Yung iba, ayaw paiwan sa mga mami nila. Yung usual pa rin na scenario pag first day ng mga bata, may nag-iiyakan, ayaw magpaiwan sa mga mami at daddy nila. Meron pa nga yung first day pa lang ng school, makulit na. Si Bunso naman, behave siya, nag-o-observe lang, nagtitingin-tingin sa mga kaklase niya. Ang bilis nga lang ng oras, tapos snack time na nila. First day, kaya hinayaan muna ng teacher nila na nakabukas muna yung pintuan para maalalayan muna namin yung mga anak namin. After nga ng recess nila, lumabas na rin ako, hinayaan ko na si Bunso sa loob. Hinintay ko na lamang siya dito sa labas hanggang sa umuwi na nga sila. So ayun nga ang first day niya, very good naman siya, hindi naman siya umiyak. And bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dito sa barbershop para magupitan naman na siya.